So yun na nga guys, shout out. Dito tayo sa Manukan. Tahimik dito ngayon guys. Meron ka rin nakikita rito paisa-isang mga buwabangking. Kasi ayan oh, mayroon din nakalagay. Oh, ayan oh, may checkpoint. Kaya wala na masyadong buwabangking dito guys. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Ito yung kaganapan dito sa Marilaque ngayon. Tahimik. Di katulad nung araw dito guys. Grabe ang ano dito. Pag may marinig ka lang na ganyan na bumabakbak, ayan talaga makikita mo humiga sila guys. Pero ngayon wala. Mayroon din, may mga ilan-ilan. Siyempre wala pa yung bantay kaya ayan may mga big bike tulad yan guys. Ayan oh, big bike oh. Ayan oh, big bike yan guys. Grabe ang tulin oh. Mayroon din dito nagtitinda, ayan oh. Nagtitinda sila ng merienda. Ang tinda nila bilo-bilo. Bilo-bilo tsaka sopas. Ayan guys. Ayan. Oh, di ba? Ayan na guys. Ayan na big bike. Yun oh. Na. Ayan guys, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning.
Kaya pala wala nagbabangking dito kasi may
Akala kasi nila mayroon ng bantay. Kaya wala bumabangking. Ito big bike guys. Oh. Ayan na si Kuya magtataho guys.
Yan, nag-alisan na sila sa checkpoint guys. Good morning.
Ang cute na yun.
Ayan na guys, may bumabangking. Ayan na, may bumabangking. Doon sa kabila guys, doon yung outpost ng mga bantay dyan. Mga HPG pagka nandito na sila. Maaga pa guys, kaya wala pang bantay. Ayan o. Uy, yun oh. <laughs> Bigla siyang bumangking guys. Ayan, nabenta na si Kuyang Taho. Si Kuyang Taho. Tahimik ang manukan ngayon guys. Tahimik, tahimik. Wala yung mga kamo-kamote dito.
Ano, Spider-Man yata yun.